Apat na cakes ngayong araw na naman ang gagawin natin. At ang unang cake pala na gagawin natin, ito po ay 7x4 size. At yung umorder sa atin ito ay yung repeat customer natin from Bago City. Kaya shoutout po kay Councilor Mayet Javellana. At maraming salamat po sa pag-order ng cake na to. Yung cake na to pala ay ibibigay niya para sa cancer warrior namin dito sa Bago City. Kaya happiest birthday talaga, Ezekiel. At sana nga ay nagustuhan mo yung cake na ginawa ko sa'yo. At maraming salamat po, Councilor Mayet, sa oportunidad na ako po yung gumawa ng cake ni Ezekiel. At para pala sa cake niya, yung gusto lang dito ni Councilor ay parang construction team lang daw siya. At meron din siyang sinend sa atin na inspiration picture. At yun lang talaga yung sinunod natin. Para pala sa kulay ng cake na to, yung ginamit ko lang ay yung Chef Master na lemon yellow. Tapos, nagdagdag lang ako ng konting orange para maging mas bright yellow siya. Minsan talaga pag pinaglalaruan natin yung mga kulay, ay dun talaga tayo makaka-achieve ng mga kulay na gusto natin. Hindi lang ibig sabihin na kung ano lang yung nakikita natin sa label or sa kulay sa label, ay yun lang yung gagamitin natin. Minsan, kailangan din natin mag-mix ng iba't ibang kulay para ma-achieve natin yung mga combination at yung mga colors na mahirap talaga i-achieve. At pansin nyo nga dito sa pag-coat ko sa cake, ay hindi ko muna kinover yung bottom natin. Naglalagay kasi tayo dito ng fault line. Kaya every time talaga na gumagawa ako ng mga cakes na merong fault line, ay hindi ko talaga kino-cover yan ng buo. Pinapakinis ko na lang kung ano yung mas makikita. At para pala sa details ng cake na to, ay puro printed toppers lang pala. At yung ginagamit ko lang pala dito na photo paper ay Quaff. Sa Shopee ko lang po yan binili. At syempre, every time na gumagawa ako ng mga customized cakes, ay hindi talaga nawawala yung mga pipings natin dito. Parang yan na kasi yung signature designs ko every time na gumagawa ako ng mga customized cakes. Naglalagay talaga ako ng mga pipings na katulad ng ganyan. At eto pala yung cancer warrior natin. Happiest birthday again, Ezekiel! Diba, happy-happy talaga siya sa birthday niya? Kaya yung mga counselor katulad ni Mama Yet, ay blessing talaga sila sa komunidad natin. At para pala sa pangalawang cake na gagawin natin, ito po ay 2-tier cake. At yung umorder sa atin ito ay yung repeat customer natin from Bago City. Maraming salamat po, Ma'am Trixia, sa pag-order sa cake na to. At yung size pala ng 2-tier cake natin, yung bottom tier ay 8x6 size, tapos yung top tier ay 6x4 size. Medyo tinaasan ko nga yung bottom tier dito. Parang naging 8x7 size na to. At yung flavor pala na gusto ni Ma'am ay butter vanilla cake. Every month kasi sa atin din umu-order si Ma'am ng mga monthly milestone cake ng baby niya. At ngayon ay pang-baptism na. Diba tayo na lang palagi yung gumagawa ng mga cakes nila? Kaya maraming salamat po talaga, Ma'am, sa parati na pag-order. At yung kulay pala na ginamit ko dito sa bottom tier natin ay yung Petraco Red lang. Tapos dagdagan nyo lang siya ng konting Buckeye Brown ng Chef Master. Tapos dagdagan nyo na din ng strawberry flavorade ng Bakersfield.
para mas maging pink siya at maging mabango. Life hack talaga yan. Mag-a-add kayo ng mga flavor aids. Dadagdag kasi yan sa bango ng cake at sa lasa din. At para pala dito sa top tier, kinover ko lang siya ng plain white kasi ganito lang yung inspiration picture na sinend sa atin ni ma'am. Katapos ko nga pakinisin to yung top tier natin, ay inassemble ko na sila. Hindi ko na nga napakita sa inyo yung pagpatong ko dito sa mga cakes. Medyo gipit na kasi ako sa time. Kaya ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ko to i-decorate. Nagawa ko lang pala to ng customized topper na name kay Ma'am Sharon. Kaya shoutout po kay Ma'am Sharon. At maraming salamat po sa parati na pagki-cater ng mga orders ko kahit rush. At nilagyan ko din pala siya ng mga artificial roses. Tapos meron din tayong i-add dito ng mga gold balls. Yung mga pink balls pala yan ay kinover ko lang gamit yung fondant. Wala kasi akong makita dito sa Bacolod ng mga pink balls. Kaya para-paraan na lang talaga. At nilagyan ko din pala to ng teddy bear na fondant. Ako lang po yung gumawa ng fondant figure na yan. At super proud talaga ako sa self ko na kaya ko na gumawa. At eto na pala yung cake natin. Tapos na. O diba ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? Maraming salamat po again, Ma'am Trixia, sa parati na pag-order. At yung starting price ko pala sa 2-tier cake ko ay 2,700 pesos. At depende naman po kasi yan sa gusto nyong design. At eto na nga at ginagawa ko na yung pangatlong cake na order din sa atin. At yung umorder pala nito ay yung suki din natin from Bago. Thank you again, Hazel, sa parati na pag-order sa akin ng cakes. At yung design pala ng cake niya ay parang dinosaur themed lang daw. Tapos meron lang daw Incredible Hulk na ilalagay natin. Wala din nga siyang sinend sa atin na specific design. Basta tayo na lang daw bahala. Yung flavor pala ng cake niya ay moist chocolate cake. At yung filling niya ay chocolate mousse. Nag-decide lang ako dito na i-cover ko na lang ng green yung cake kasi dinosaurs naman at saka Incredible Hulk yung themed. Tapos naglagay lang ako dyan ng parang mga grass na pipings. Diba ang cute ng motif ng cake na to? Parang mix and match talaga siya. At eto na pala yung cake natin, tapos na. Yung benta ko pala dito ay 850 pesos. At yan din po yung starting price ko sa 7x4 size. Pag merong additional request ay doon na po ako nagpapa-additional ng charge. O diba ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? After nga nito ay tinapos ko na din yung pang-apat na cake na order din sa atin ngayong araw. At yung flavor pala ng cake na to ay mocha chiffon with mocha mousse filling. First time talaga na may umorder sa atin ng ganitong flavor. Kaya inuulit ko pa talaga dito sa vlog. Meron na po tayong mocha flavor. At hindi ko pa lang po talaga siya nasali sa official menu natin. Pero if meron mag-request ay available na po. At yung size pala ng cake na to ay 7x4 size. At yung umorder nga din sa atin ng cake na to ay yung suki natin from Tabao. Shoutout po sa iyo ng Kyle. At thank you so much sa parati na pag-order. At para pala sa cake na to ay ginawan ko lang siya ng fondant ribbon para mas bagay siya tingnan. At yung name pala na nakikita nyo dyan sa body ng cake ay ako lang po mismo yung gumawa gamit yung photo paper.
Diba parang nahahasa na tayo gumawa ng mga fondant dito? Kaya every time talaga na meron akong chance ng gumawa ng mga fondant details, ay ginagawa ko talaga para makapag-practice na din tayo. O diba ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? Gagandahan talaga ako sa cake na to. At after nga nito ay dineliver na natin yung mga cakes. At eto na nga at papunta na kami kay Ezekiel. Di-deliver kasi natin to personally sa kanya. At while on the way nga tayo dito, eh hindi pa talaga tayo nagmemeryenda dito. Syempre hindi naman tayo pwede malipasan ng gutom. At alam niyo naman yon kung bakit hindi tayo dapat malipasan ng gutom. Papunta nga sa kanila ay medyo malayo sa atin. Papunta na kasi tong Maaw. At andito na pala tayo kay Ezekiel. At after nga nila makuha yung cake ay pauwi na kami. Tingnan nyo naman at magsa-sunset na dito. At napakaganda talaga ng view dito sa probinsya. Tingnan nyo naman, walang traffic yan. So, yun lang po. Bye!